Hindi man lamang nakita ni Jose Corazon de Jesus. Buti pa ng isang malayang tugtugin at naririnig ko sa gabing malalim. Buti pa ng paspas ng payapang hangin at nakikilungkot sa aking damdamin. Ngunit ang ngiti mo, ang suyot pagtingin, ay saan ko kaya ngayon dudulangin? Nawala ng ganda ang kulay ng langit, nang ikaw bituwi magkanlong sa hapis, ang ibon man na may ayaw ng umawit, nang malaman nilang ako'y nananangis. At pati ng mga paru-parong bukid, luksa na ang pakpak sa sawing pag-ibig. Batong tuntungan mong may bakas ng yapak, hagkan ko man ngayo'y walang halimuyak, sa ilog na yaong agos ay banayad, panyong nilabhan mo sa luhay kumupas. At sa ating dampang pugad ng pangarap, masdan mo't ang bantay ay nagdipang hirap. Paanong tutula at makaaawit kung namamatay na sa dibdib ang himig? Paanong mabubuhay ang pusong may hapis kung wala ng buhay dito sa daigdig? Magdiwang ka naman saan man sumapit, kikilabutan ka sa bawat mamasid. Ayan ang kabaong napasa ng tao. Irog sumama ka at kakilala mo. May ilang karamay, korona't musiko, ihahatid na raw sa wakas ng mundo. Nang ihuhugos na ang kabaong nako, ako pala'y siyang ililibing ninyo. O bago tabunan, hintay, hintay muna, at may hinahanap ang luha ang mata, ang huli kong bilin sa sawi kong ina, lamang ay sulatan ang aking lapida.
Ito ang makatang naghanap ng sinta, namatay nang hindi man lamang nakita.